Magandang tanghali sa Dick Vlog TV. So, ayun, maulan ngayon. So, dito pala kami ngayon sa Go La Union. Sa seafood. Tapos, yun, maagapata kami. So, talag na humura yung mga minun nila. Ay, solid naman. Pero parang nakakatakot. Diba? Tapos, yun, naghintay kami ng almost 10 minutes. Kasi magpe-prepare daw ka sila. Yun, sarap kakaluto lang tapos yan may fried chicken tapos uh, may banana cue tapos yan, beli, tahong, <tambu -tambu, putas, so, dito, may chambeli, tahong hip, tambo-tambo talaba. putas tara sulit may tambo-tambo, mga mga putas tahong o diba Harap. malah pinidot nandilang mabayin malah nagarsab. Thank you for watching, bye bye. bye.